Hey guys, Joe here, Jobel Koi Center. Welcome back to my channel. Uh, ngayong araw ay mag-share na naman ako sa inyo kung paano pumili ng magandang uh, Showa Koi Fish Koi variety. Uh, i-share ko sa inyo ang titingnan yung mga katangian o karakteristik ng <clears throat> isang magandang Showa Koi Fish. At magpipili na naman tayo Uh, ng, magtitingin naman tayo ng live video ng mga Showa at pipiliin natin based dito sa ating nalalaman. So ito ay isa sa mga video na uh, ilagay ko, ilalagay ko sa aking playlist, yung how to choose quality koi fish playlist. Kung gusto nyong manood kung ng iba ding ibang variety ng koi fish, kung paano ito piliin, anong mga katangian na inyong titingnan. Puntahan nyo lang doon sa playlist ko yung how to choose quality koi fish. Ah, meron doon. Okay, so proceed na tayo guys. Ah, pinaka-basic, ang una nyo titingnan ay lahat ng koi fish. Ang pinaka-basic na titingnan nyo ay ang katawan nito. Porma ng katawan, ito ang pinaka-importante. Hindi siya bansot, hindi siya pandak ba, hindi siya bansot. Uh, matipuno at tor uh, torpedo shape siya. Yung torpedo shape ba, yung bala ng uh, submarine, uh, armament ng submarino. Torpedo, torpedo shape, torpedo. Yan, torpedo. Yan, torpedo shape. Ang katawan malaki. Saka dito broad ang kanyang shoulder. <clears throat> So, yan ang lahat ng koi dapat yan, ang una niyong tingnan ang katawan, maganda ba siya. So, ang next niyong tingnan ay ang quality ng kulay. Mat- dapat matingkad. Tulad nito, uh, dapat pulang-pula ang kaniyang pula, o yung sa Japanese term, hi ba yan, mo pronounce or he. Saka itong itim niya, kung yung somi niya in Japanese, dapat uh, jet black, maitim na maitim. So, ito guys, ang una niyang ting tingnan ng ano, Showa, itong Motoguro. Ito.
Itong itim na matatagpuan sa base ng Showa, uh, ito ay Motoguro, tulad din ng ano yung Shiro Utsuri, yung video ko ng Shiro Utsuri. Uh, same lang kasi ang Shiro Utsuri at ang Showa. Kasi ang Shiro Utsuri dalawa lang ang kulay, pero ang ang Showa nadagdagan ng pula. Ang Shiro Utsuri kasi itim yun siya na koi na may puti sa ibabaw na pattern. Ang Showa, tatlo ang kulay, merong pula. Itim siya ang base na merong puti at pula sa ibabaw na pattern. Okay. So, yan. Uh, next guys ay ito ah. Tingnan na natin dito. I-focus natin dito ang ano, Motoguro. Ayan guys, oh. Itong Motoguro dito siya sa matagpuan sa pectoral fin, so sa palikpik ng Showa Koi Fish, dito sa base ball joint siya, sa, dito sa base yung, yung malapit sa katawan. Ito dapat ganito ang porma. Dapat ganito lang guys. At merong puti, hindi lahat itim ito. Kung meron ma, uh, ma-consider din itong ganitong uh, forma, merong nag-extend na mga stripes stripes, pero meron ganito din dito. Dapat importante meron siyang ganito. Kahit may nag-extend na stripes, importante kasi merong puti, hindi lahat itim. Yung lahat itim na ano ay ano yun, fault. Yan o, Motoguro plus radiating stripe is still mark of a Showa. Yan. Same lang yan sa ano yan, sa Utsuri. So, next guys ay yung head pattern. Yan. Itong head pattern dapat may itim guys. Dapat may itim na pattern ito. Tulad, tulad rin ng ano, Utsuri. Importante nga ano, present itong itim dito sa ulo. Saka merong red.
Saka meron red at saka merong white. Dapat, uh, dapat present dito sa head region ng Showa. Uh, ito ang three primary colors, black, red, and white. Yan ha. Black, red, and white. Dapat present yan. Tandaan nyo yun guys ha, kapag titingin kayo ng ano, Showa. Tandaan nyo itong tatlong kulay ay dapat present sa head region. Okay. So, tingnan natin ang mga sample ng titingin tayo ng ano
Ew.
dito.
Don't say you, Mama.
Ayan, exemption itong Tancho Showa.
What?
Yan. Para ano hindi hindi kayo ma ano guys, hindi kayo ma malilito kung Showa ba o Sanke. Tingnan nyo kaagad ditong Motoguro. Pag meron Motoguro guys, ito Motoguro, ito Motoguro. Kahit madaming puti ang katawan yan guys, sure yan na ano yan, Showa. Tandaan nyo yan guys. So ito din guys, ano ito, fu-, daming pula sa katawan, ano yan, Aka, uh, hi or Hishowa yan guys. Meaning madaming pula, red from head to tail region, may pula. Pero ayan guys, oh, sa take note, merong puti na ano sa may ulo at saka itim at saka pula, dapat present yan. Saka importante yung Motoguro. Dito lang, ma-, hindi na pupuno dito.
The strong. I'm the
Saka dapat balance ang red at saka black, uh, white. Dapat present sa buong katawan ito, balance.
Okay, that's yours.
Magtingin tayo ng ibang sample. Ah, ito, maganda ito guys, oh, tingnan nyo. Ito ang perfect, oh. Balance ang kano, ano, ang ang kulay niya balance, oh, ito may red ito, may red, may black, may black, may white, may white. Yan, may black, black, balance siya. Saka ito din, oh, may puti dito sa before sa caudal. May puting division. Nalimutan ko. Yan. O, tingnan nyo ito guys din, oh. Eh, metallic version ito ng ano, Showa. Kin Showa. Yan, oh.
Maganda yan guys.
What is our?
Ayan o, tingnan nyo ha.
This is I'm a girl and you are.
Dito naka-focus.
I'm your girl and you are my girl.
Dapat present black, red, at saka white sa head region. At saka maganda pag ang black ay merong magandang pattern, no.
Mommy, I'm
Minsan merong maganda ito, lightning pattern, merong V pattern ang black o ang sumi.
the cake. I'm making my own blueberry cake. I'm calling my cake, and it looks so
Tingin pa tayo ng ibang sample.
Mommy, can you bake it?
Ayan, ang ito ang sinabi ko sa inyo. Hindi ito sangki guys, kasi
You want to bake it?
ito, tingnan nyo kagad. Kahit madaming puti ito, dominant ang puti sa buong katawan. Ito ay Kindai Showa or Modern Showa. Kahit madaming puti ang katawan nito, tingnan nyo kagad itong uh, Motoguro, itong sa pectoral fins. Yan, Motoguro.
Mango water.
Sure na yan na Showa. Saka itong head niya. Merong sumi.
Um, this is blueberry.
Yan, dapat present red, black, and white.
Mine is blueberry, Mommy. Um, I need.
Yan, tingnan nyo, maganda ang D V, ang pagka-distribute ng pattern niya sa buong katawan, present, balance.
Mommy, look, Mommy. Ah, this is a nice.
Yan.
Look, Mommy.
So, yan guys, tandaan nyo ha. Titingin na tayo ng live video. Ito, Kindai din ito, oh. Modern. Ang ganda ng ano, pattern sa head region. Basta tandaan nyo, nyo guys, present ang tatlo.
Ah.
Yan, so titingin tayo ng ano,
I'm still making that.
ah,
I need
live video
um six
ito. Ay, isa pa guys, tandaan nyo para hindi kayo malito kung Showa ba o ito. Ang sumi ng Showa guys ay from top to bottom.
yellow watermelon.
Aabot dito sa may chan.
I want watermelon first.
Yan. Ang sangki dito lang sa ano, babaw ang black niya.
I need watermelon for the
Puti kasi ang base, di ba? Ito ang sangki.
Um, I need a yellow watermelon.
Puti siya na koi na may black and red. Ang Showa, ma black, itim siya na koi na may white and red.
Yellow watermelon. Watermelon got yellow.
Yan ang tandaan nyo guys. Okay. So,
Mommy, this is my cake.
tingin tayo ng live video.
Making my cake and I this is a cupcake and this is a nice chocolate cake. And this is my cake.
Yan.
I'm gonna make it.
Thank you. Okay, it's been four hours. And then after that, of course, I
Ito, magpili tayo. Oops.
so that that's something. So that
Pipili tayo guys.
Mommy, I'm just task.
Uh, tingnan natin na ito, i-play natin. Based sa ating ano, ah, nalaman kanina na i-share share ko sa inyo. Ito, judge natin. <laughs> Piliin natin ng maganda dito.
Mama, I'm just making a cake, and the blueberries the topping.
Di gaano ma ano mag ma di gaano makita ang pectoral. Aha.
That is the cake. Yeah. Mommy, I'm
Sa dalawa na ito guys. Sa dalawa na nito guys, may white, may red, saka black, pero daming black. Nasobrahan ng black.
still
At saka dito, hindi, nasobrahan siya ng black, saka ya, saka ang pectoral niya nasobrahan ng black.
yum yum.
Ay, okay lang ito, pang breeding material lang. Ang good side, good side lang niya ay ito, present ang tatlo sa head region. As, pati ito.
No, I'm just making that.
Pero kulang ang ano, ang sa katawan, kulang ang pa, ang distributed ng, hindi balance ang ano ha, pattern.
Mommy, just get
Tingin, tingin tayo ng iba. Ito. Play natin na. Yan.
oh, yum yum. Banana and chocolate.
Hmm.
Yum yum.
Ito, modern Showa ito. Kasi dominant ang red.
Don't put there na.
Kaso,
You stick here, oh.
ah, hindi maganda ang ano niya.
Mommy, increase Mommy, I got three.
Hmm.
No, I have to make it flat. Flat
Don't put there.
Although present ang ano, mga red niya sa ano, itong isa parang
Okay, you're watering. Okay.
ang red niya ay medyo balance pero wala siyang ano guys.
Why you're laughing at because it looks like a cake.
Sa head region X, X, in, saka sa pectoral X, hindi maganda ang pectoral.
Chocolate?
Ang maganda lang sa kanya guys ay magandang katawan
Me?
at saka yung red pattern formation.
Yeah, because when when cakes are made, they are flat.
So, tingin tayo ng ibang video.
After that, they became stiff.
Next video.
After that, and after that, it's ready to eat it. With delicious toppings and, and candles.
Ah, ito guys. Yan, post natin.
I am.
Hmm. Play natin.
Can I close this?
Mm-hmm. Ay, sandali.
I don't know. You just do some toppings.
Itong apat na ito guys.
I'm still making my own cake, Mommy. Still making it. And that.
Mga ano, kasi mga pang ano lang ito guys.
Three.
Pang breeding material lang kasi ito. Dito pang show talaga. Although maganda ang mga katawan nito guys, pero
Oh yeah, because
ano, madaming fault.
yeah, because
Tulad nito, uh, pun walang ang motoguro niya itim lahat.
it's hot.
Ang maganda lang dito guys ay present ang maganda ang iyang sumi, saka mayroong puti sa ulo at saka may red.
I'm right avocado.
Present ang tatlo itong uh, ito na show uh, mag, ang ano. Kaso dito sa ano niya, sa katawan, walang red dito sa kabila, hindi balance.
Yummy.
Ang balance lang ang katawan ito, ito guys. Pero wala siyang ano, magandang motoguro. Saka ang head pattern niya, ito baka lalabas pa ang black.
I'm still making a queer cake.
Paglaki, saka merong puti at red, okay na din.
I just make a queer cake.
Saka balance ang kanyang ano dito.
Mommy, why did I just make a queer cake?
Red, black, white ang tatlong kulay dito.
Don't put there na office.
So okay na, medyo okay to siya. Ang fault lang niya ang kanyang pictorial.
My cake is
Put together lang.
So tingin tayo ng ibang video guys.
No, inside ba? It's not. Be, give me.
Don't.
It will not.
Ito, play natin na.
It will not mix eh.
Mix in.
Mix it inside.
Ito, ah, hindi ito maganda guys <laughs> kasi
Do not mix it.
pina-play natin. Ah,
So that it will mix it. Do not mix it na.
sandali.
So that it will mix.
Mama, it's gonna stick together. How?
Nasobrahan sa ano ito guys, sa itim. Saka manipis ang katawan, baka lalaki ito.
Brown.
Sobra sa itim. Although merong kunting puti dito, kunting puti, saka present ang pula. Pero hindi gaano maganda ang formation, madumi. Yan din, X din ang pectoral niya.
What have you done? You mixed up brown? <laughs> You turn it into pupa.
Saka walang red dito, hindi balance ang pattern sa katawan.
This is a worst day. No more brown.
So tingin tayo next video.
This one is
Ah, but ah, that's just a chocolate cake.
Next koi. Play natin.
Mama, don't turn it into pupa.
Itong dalawa.
Turn it into chunks. Turn it into chunks.
Hope.
Turn it into chunks. Why you mess cake?
Ah, ito ang daming itim.
Why you wanted my yummy cake?
Ayan.
uh, but
Play natin na.
Um, just in a uh, just, just in uh,
Ay, sandali guys. Itong dalawa guys,
but not to place it on the floor.
hindi masyadong ano,
Um,
paper, give me your paper.
walang maganda nito guys.
No, no, your paper, your
Ano lang, yung isa, ito lang ang may maganda.
drawing paper?
Itong pectoral niya, maganda ang motoguro, pero ang the rest pangit. <laughs>
Don't use this one.
Tingin ta ng iba. Next video ito.
Tinky.
Play natin. Oop. Oop. Ah, ito guys, oh.
If it sound doesn't like my word,
Kay, uh, ito guys, maganda ang kanyang ano, head.
made of love.
May black, may red, saka may white, at saka maganda ang formation ng sumi niya sa ulo. At saka guys, maganda ang motoguro niya. Ang kaso lang ito guys ay ang red niya ay hindi balance, saka ang itim dito.
Done. It looks like a sandcastle.
Hmm.
I'm still waking up.
At least ito guys, maganda ang motoguro niya at saka head region sa okay ang katawan. So ito lang ang medyo maganda guys. Tingin tayo next video.
Okay, okay,
Ayan.
Um,
Last na ba to? Last na pala yun guys. So yun guys, kung meron kayong katanungan, uh, comment down below lang guys. At saka comment din kayo kung anong gusto nyong video na gagawin ko, kung anong gusto mga information nyo about koi care, koi fish uh, keeping na video na gusto nyo malaman.
I can get inside, Mommy.
Okay? Thanks for watching guys. See you on my next video. Don't, at uh, yung mga bago pa dito nakavisit sa aking channel, huwag kayo pang mag-subscribe.
Oh,
At i-hit naman ang bell notification button para maging updated kayo sa aking mga bagong videos. At kung gusto nyo ding malaman kung paano magpili ng magandang quality ng koi fish sa ng ibang variety, visit nyo lang sa channel ko yung playlist na how to choose quality koi fish.
Can you make a sandcastle? Can you make a sandcastle of sand?
Okay, thanks for watching guys. Keep safe everyone. God bless.